So far, okay naman lahat. Oh, may tao ah. May tao yata. Ano sila? Ayan na, home sweet home mga farmer. Pigeon na muna tayo at silipin natin yung ating mga kalapate. Mukha namang okay sila. Ayan, si Jomar ang pakain ng ilan ba? Monday, Tuesday, at Wednesday. 3 days din pala niyang pinakain mga farmer. So ayun, at tayo naman ay sisilip. Ayan. Fresh from the soul. No, kailangan natin magpatubig ah. Baba na. Mababa ang ano ah. Sige, titingnan natin yan. Ayan, at silipin muna natin yung ating mga ibon. Tapos sabay paronda na rin tayo. Ayan, mga ka-farmer. Tayo po ay ano ba to? Pinaronda kaya ni Jomar to, mga ka-farmer? <laughs> Palagay ko hindi. Si Baliling daw sumabit. Di ko alam kung ano nangyari. Baka nadedo na. Pakain niya kaya yung putol ang tuka. Kailangan niya magpatubig ah. Yan oh. Patayin muna natin ang ilaw. Ayan. Op. Lang. Op lang. Ayan natin ang tubig yung ating eh. Ito, tinitingnan ko dahil dala ko na yung singsing na BBC. Sana ay buhay pa. Ayan, papalitan natin pala ito. Ayan mga ka-farmer. Palitan natin yan. At sisingsingan. Pero mukhang hindi pa ready. At itong kartos natin, ano na, wala pa. Hindi pa pisa. Uy, malaki na oh. <laughs> Hindi pa nasingsingan yan. Buksan natin. Kumusta? So far, okay naman lahat. Oh, may tao ah. May tao yata. Ayan, naputol pala yung vlog natin kanina mga ka-farmer dahil may bisita pong nag-inquire sa lechon. Ayan. Tapos tumuloy na ako dun sa taas.
Malengke pala. <laughs> So ayan ah. Silipin natin tong ating mga ibon. How are you? Narinig nila boses ko, nagkakagulo na sila. Oh, di ba? Ay. Ano, sinubukan ka kaya ni Papa Jomar mo? Na bakit may lubid? Ayusin muna natin yung mga inuman. Uy, lalabasan pa kayo ha. Rondahan pa. Okay lang. Tapos itong ating mga breeders. Ayan na mga farmer. Yung mga hen natin. Andun sa kabila yung mga cock. So, at least nandito sila para magpa kondisyon. Yan. Yung iba lugon na, ayan oh. Tapos may dinala dito si Junjun kasi si Junjun eh nag-aaway na sila ng nanay niya. <laughs> Ayaw daw sa kalapati. <laughs> Nag-away po sila. So wala. Siyempre talo siya. So kailangan niya tanggalin yung mga kalapati niya. Meron pong binigay sa kanya si Nel Nel na kalapate, nightbird. Ibig sabihin kahit gabi po umuuwi sa kanila. Sinusubukan niya daw kahit gabi pakawalan eh nakakauwi ng gabi. So ngayon eh sabi ko ba maganda yan. Kako, di binigay niya dito ni Junjun. So ayun, naandito po ngayon yung kalapating yon. O, abangan na lang natin kung malay mo makapagpalabas tayo ng ano. Bihira lang po yung mga nightbird na tinatawag eh. Ayun no, mga iba itsura dyan, mga iba singsing. Alam ko naman yung mga kalapati ko kasi. Kondisyon muna natin sila para pag nangitlog eh maganda. Oh, ayan. Ano sila?
Sa kabila, gutom din. Eto, parehas kak eh. Eto oh, dalawang yan. Magaling yan mga farmer yan oh. Ating imbrek. Sabi, ang dami na palang kalapate. <laughs> Hindi ko napansin kaya nag-stop muna ako. Sabi ko, oh, tama na. Kasi darating din sa punto na talagang magse-select ka na lang ng magagaling eh. Siyempre ayaw mo na rin naman mag-alaga ng pangit, di ba? So, ngayon, eh, andito pa tayo sa stage ng ano, di ba? So, after nating maiwala yung mga ito, <laughs> ay pipili na lang tayo. Mga breeder natin. Di pa ako nakakapagpurga. Nakalimutan ko na naman dumaan kay G-Boy. Sabi ko na nakita ko si G-Boy eh. Bukas na lang sakali. Ah, putol lang mga pakpak nung kay Junjun ah. Oh, gutom to mga to, gutom. Oh. Hirap itulak itong isang ito. Ay, nakapaglinis. Ilang araw. Yun oh, mga barako. Mga flyers natin, gutom na gutom din oh. Sige lang.
Young birds pala. Young birds. Ah. Patay kayo, doon kayo sa labas. Bira kayo. Sige. Uy, huwag ka nang arte-arte, kain. So, kada pakain ko siguro mga 3 kilos. So, kumukonsume tayo kada araw. Ah, 3 kilos pala, isang pakain lang pala ako. One day lang pala. So, ang timbang siguro mga 2 to 3 kilos siguro isang pakainan. Pero matimbang kasi, baka hindi lang po 3 kilos. Mabigat ang pagkain ng kalapati dahil puro ano yan eh, grains. Lakas na rin kumain yung mga ano, bagong walay, nakikipag-agawan na. Ay, ayan, busog na sila lahat. Titingnan ko yung mga droppings nila, okay naman. Tuyong-tuyo, oh. <laughs> Dami nga eh. <laughs> So, lahat naman po sila maganang kumain. Tingnan nyo naman yung mga laman ng butchi. Oh. Ayun oh. Yung grizzle na yon ay cock, ano? Yung grizzle ah. Karera natin yan. Problema natin, Sabado ang ano, Linggo ang abangan. Linggo busy tayo. Patay. Sabi ko hindi ko na ata mae-enjoy yung pagkakalapati ah. Yung isang grizzle natin. So, iba nating mga hen. Ba, ayaw pang pumasok nitong isa. Yan yung hen nating dalawa. Ayun. Ganda oh. Tingnan nyo naman mga farmer oh. Wow. Ayos. Susunod nating renovation dito ang flooring. <laughs> Oh. Ayan, ubos ang pagkain mga farmer. Nako, kailangan natin dagdagan, kawawa naman. Lumipad yan maghapon. <laughs> Oh, gutom pa. Ayos. Lahat. Maganang kumain.
Okay na tayo. Pagpakain na. Yung oregano, hindi ko pa na ililipat. Ililipat natin yan doon sa may gilid. Ulan na naman. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Hoy, Chuchay, ba't nandiyan ka sa ilalim? Ilaw na tayo para baka mamaya makalimutan ko pa.